Alam namin at balita namin talaga marami kayo naging proyekto ha, lalo-lalo na yung ah, pabahay dyan sa Mandaluyong. Ang ah, tanong po namin at gusto rin namin malaman talaga kung paano po ang, ang inyong ginawa para maipatupad ito.
Well, iba-ibang pamamaraan, no? Actually, tatlo, no? Yung una, yung tinatawag namin land for the landless, lupa ang binibili namin at pinapamahagi namin sa mga nakatira as is, no? Kunyari, yung riles ng tren namin, marami nakatira sa gilid ng riles, talagang ang tawag dyan, informal settlers. Siguro mga pitong libo, no? So, binili namin sa Philippine National Railways, nilaparan namin ang kalye, at hindi na po sila quote-unquote squatter, landowners na po sila.
Mhm.
Kung hindi ako nagkakamali, ang hulog noon, wala pang, wala pa hong singkwenta pesos isang buwan, no?
Wow.
Uh, ang importante kasi rito, kung once maibigay mo ang lupa, magkakaroon sila ng sense of pride and dignity. Yung sinasabi ko sa inyo, kalidad na buhay.
Mhm, mhm. Mhm.
Sumunod naman, yung mga lupa naman na pag-aari ng mga matagal na nakatira sila roon, pagkatapos pag-aari lamang ng ilang pamilya. So, nadidiktahan yung mga tao. So, noong panahon ng ama ko, hanggang panahon ko, binibili namin ito, pinapaganda ang lugar, nilalagyan ng mga kalye, pailaw, patubig, at tapos hinahati namin, no?
Mhm.
At hinuhulugan naman nila ng halos walang interes, no?
Mhm.
So, mga twenty years, gano'n. At pangatlong mode naman, yung condominium. Kami lang mismo ang bumi- papagawa nito, pero mabigat yun dahil kami lahat ang gumagastos ng araw. So, because of this, halos kulang-kulang sampung libong pamilya ang nabahagian namin ng award dito.
Oo.
So, from there, yung aming puma- pumasok na ang pera namin, pabahay namin, ang edukasyon, yan. Alam mo ba, ang National Achievement Test na nanalo six months ago sa buong Pilipinas ay ang tiga Mandaluyong, no, sa high school department.
Mhm. Wow.
May free laptop kami, mga, sa mga guro, mga iPad, sa mga bata, grade four, at may baon pa ang aming mga senior uh, high school. At bukod sa mga mga uh, libreng libro, bag, mga sapatos pa, no?
Mhm.
At uh, marami pa, yung nutrition, mga bata, mga, mga payat, binabahay-bahay namin yan. Talagang tinitimbang namin yan. Dahil dapat, kundi maapektado pati mga pag-iisip nila, no?
Mhm.
So because of this, kami ang hinirang na number one nutrition, hindi na sa Metro Manila, kung hindi sa buong Pilipinas. So marami ito, no? Pati sa mga special children, yung Project Teach, Therapy, Education of Assimilation of Children with that.
Mhm. Mhm.
Ito yung mga special children.
Mhm.
Ultimo, United Nations ang nagparangal sa akin nun sa Colombia.
Kaya nga.
Oo.
Wow.
So, ilan lamang po yan, ilan lang po yan uh, ano, sa mga proyekto po natin.